Sa gitna ng kawalan ng pag-asa, isang desperadong lalaki ang humiling ng himala. Ngunit sa halip na magandang kapalaran, kamatayan ang kanyang kapalit. Hindi isang jenny ang tumugon sa kanyang panalangin, kundi isang nilalang na nagmumula sa pinakailalim ng kadiliman, ang tinaguriang Diyos ng Kadiliman. At dahil sa nagawang kasunduan ng binata, isang kakaibang pangyayari ang naganap. Mula sa kanyang katawan, ibang kaluluwa ang natawag. Nagising ang isang lalaki sa mundong hindi kanya. Hindi niya alam kung paano siya napunta roon. Ang alam lang niya, kagagaling lang niya sa trabaho bago siya makatulog. Ngunit pagmulat ng kanyang mga mata, ibang mukha na ang kanyang taglay at sa kanyang harapan, isang higanteng punong tila transparent ang anyo, misteryoso at nagbabanta. Mula sa anino nito, isang tinig ang umalingawngaw, malamig, makapangyarihan at nakakatindig balahibo. Dito unang nagtagpo ang kaluluwa mula sa ibang daigdig at ang Diyos ng Kadiliman na magbabago sa kanyang tadhana magpakailanman. Ngayon sa mundong pinaghaharian ng mahika at kasunduan, kailangang matutunan niyang mabuhay bilang isang alipin ng isang Diyos na hindi siya pinili. At ang pamagat ng kwento, I Owe Billions in Debt, So I Was Forced to Work for an Evil God.
Nagtanong ang boss ng arena tungkol sa sitwasyon, ngunit wala ni isa sa kanyang nasasakupan ang makakita ng malinaw mula sa mga screen. Nababalot pa rin ng ulap ang buong lugar. Makalipas ang ilang sandali, unti-unting naglaho ang usok, at sa pagliwanag ng tanawin, napamulagat ang boss nang makita ang nangyari. Namutla siya sa nakita, habang ang babaeng matagal nang nagmamasid kay Chen ay napatigil, hindi makapaniwala sa kanyang nasaksihan. Naging ligaw ang mga sigawan ng mga tao, buong arena ay nagpalakpakan, umaalingawngaw ang hiyawan sa paligid para sa batang mandirigmang nakatayo sa gitna ng kaguluhan. Nandoon si Chen, sugatan at hingal, ngunit matatag. Sa kanyang kamay ay hawak pa niya ang sirang katawan ng halimaw na minsang inakala ng lahat na imposibleng mapatay. Isang iglap, itinapon niya ito sa sahig ng arena, at tumingin ng malamig sa mga gwardiyang nakapalibot. Napaatras ang mga ito, tinamaan ng matinding takot sa presensya ng bata. Hindi pa rin makapaniwala ang boss ng arena sa kanyang nasaksihan. Paanong posible yun? Gumastos siya ng malaking halaga para lamang mabili ang halimaw mula sa lungsod, at ngayong sandali, isang bata lang ang sumira rito. Ilang sandali pa, inanunsyo ng host ang resulta ng paligsahan, idineklara si Chen bilang kampiyon at ipinag-utos na sundan siya ng mga kawani papunta sa likod ng entablado upang makuha ang kanyang gantimpalang pera. Dinala siya sa isang silid, at doon ay inilapag sa harap niya ang isang maletang naglalaman ng kabuuang limang daan at sampung libong pera.
Malapit na niyang kunin yun, ngunit bigla itong isinara ng boss. Pinahinto siya ng boss ng arena at sinabing maghintay muna. Nagbago umano ang isip nito, ipinahayag nitong maaari lamang mapanatili ni Chen ang buong gantimpala kung tatanggapin niya ang alok na maging kontratadong manlalaban ng arena, isang tagapaglaban na susunod sa kanilang mga patakaran. Kung hindi, maaari lamang niyang kunin ang isang bahagi ng pera, isang daan at sampung libo, at umalis na. Ngunit hindi pumayag si Chen, naging malamig ang paligid, ramdam ng lahat ang bigat ng katahimikan. Sa loob-loob ng boss, kumukulo ang galit, naiinis ito dahil tumakas lahat ng dati niyang kontratadong manlalaban, at ngayon, pati ang kanyang pangunahing mandirigma ay pinatay sa mismong pangunahing kaganapan. Lalong nagngitngit ito sa galit nang maalala ang perang ginastos niya para sa halimaw na yun. Para sa kanya, sinira ni Chen ang kasunduan ng arena at kailangang pagbayarin. Ngunit alam ni Chen ang totoo, wala siyang nilabag na kasunduan, at batid niya ang patakarang ipinahayag ng boss bago pa magsimula ang laban na ang bawat umaakyat sa entablado ay kusang pumipirma sa kasunduan ng buhay at kamatayan. Ang anumang mangyari sa arena ay walang pananagutan, maging ang pagpatay sa kalaban o pagkamatay sa mismong laban. Sa sandaling iyon, malinaw kay Chen na walang karapatan ang boss na bawiin ang premyo. Lalong nagngitngit ang boss ng arena, sa tindi ng galit, tinutukan niya ng baril si Chen at sinabing hindi ito basta-basta makakaalis. Ngunit bago pa man siya makaputok, mabilis na gumalaw si Chen, hinawakan niya ang kamay ng lalaki at pinisil yun ng may lakas na nagdulot ng pagkasira ng baril at pagbali ng mga daliri. Napasigaw sa sakit ang boss habang tumilapon ang baril sa sahig. Agad niyang inutusan ang kanyang mga tauhan na patayin si Chen. Sa isang iglap, dose-dosenang lalaking nakasuot ng itim na suit ang pumasok sa silid, bitbit ang mga baril, at sabay-sabay na itinutok ang mga ito kay Chen. Napabuntong hininga si Chen at sa ilang sandali ay umalingawngaw ang tunog ng mga putok, mabilis at sunod-sunod. Narinig ng karamihan sa arena ang putukan. Sa labas, napalingon ang mga tao, at ilang saglit pa, may isang lalaking tumilapon palabas ng bintana. Ang babae, na patuloy na sinusundan si Chen, ay alam na kung ano ang nangyayari. Ang mga tao sa paligid ay nagulat at napasigaw, iniisip kung may pelikulang kinukunan sa lugar dahil sa sobrang gulo at ingay. Sa loob, patuloy na gumalaw si Chen. Sa bawat galaw, may isang kalabang bumabagsak, at natanggalan ng ngipin ang isa. Sa bawat mabilis na galaw, may tumitilapon na lalaki palabas ng bintana, habang hawak ang maleta ng pera. Hinarap niya ang mga natitirang kalaban, ilang putok pa ang pinakawalan laban sa kanya, ngunit mabilis niyang nahawakan ang ulo ng isang lalaki at itinulak ito ng buong lakas palabas. Nang masiguro niyang walang natira, agad siyang tumakas palabas ng gusali, ngunit hindi pa tapos ang lahat. Nagpadala ang boss ng mga tauhan upang harangan ang mga kalsada at labasan ng arena. Habang tumatakbo, nagsimulang sumakit ang dibdib ni Chen, ramdam niya ang matinding epekto ng labis na paggamit ng kapangyarihang hiram, ang mga sugat sa kanyang katawan ay muling bumukas, at bawat hakbang ay nagdadala ng kirot.
Hanggang sa sa gitna ng madilim na eskinita, biglang humina ang kanyang mga tuhod, halos bumagsak na siya sa lupa, ngunit may kamay na sumalo sa kanya. Sa gulat, napatingin siya at nakita ang babaeng nakilala niya kanina. Maingat nitong tinakpan ang kanyang bibig, pinatahimik siya habang maririnig sa malayo ang mga yapak at sigaw ng mga humahabol. Nang tuluyang umalis ang mga lalaking humahabol, pinayagan siya ng babae na makaalis at sinigurong ligtas na siya. Doon lamang siya nakilala ni Chen, ang parehong babae na kanyang nakasalubong kanina. Mahina itong ngumiti, at sa kabila ng pagod, may bakas ng determinasyon sa kanyang mga mata. Ipinaalam niya kay Chen na may alam siyang isang lihim na daanan kung saan makakalabas ito nang hindi nahuhuli. Hinila siya ng babae patungo sa makipot at madilim na lagusan na halos natatakpan ng mga lumang kahon at sira-sirang bakal. Ipinakita niya rito ang tamang direksyon at ipinaliwanag na kung dadaan siya roon at magpapatuloy ng diretso, tiyak na makakalabas siya sa kabilang dulo ng ligtas. Pinayuhan niya itong umalis bago pa tuluyang mapalibutan ng mga tauhan ng arena ang buong lugar. Sandaling tumingin si Chen sa kanya, tila nais magpasalamat o magsalita, ngunit pinilit siya ng babae na umalis agad. Walang magawa si Chen kundi sundin yun. Mabilis siyang tumakbo, dala ng huling lakas na natitira sa kanyang katawan, habang unti-unting nilalamon ng dilim ang lagusan sa kanyang likuran. Samantala, kinuha ng babae ang kanyang telepono at tumawag. Ang tono ng boses sa kabilang linya ay puno ng galit at pag-aalala. Galit dahil muli siyang nagtungo sa mapanganib na distrito ng Blackwater. Tinawag siyang Linen ng taong nasa kabilang linya. Tahimik niyang ipinaliwanag na may dala siyang isang bagay para sa kanilang nakatatandang kamag-anak na tinatawag niyang lolo, at sa gitna ng kaguluhan ay may natagpuan siyang kakaiba, isang bagay na marahil ay hindi pa lubos niyang nauunawaan. Lumipas ang ilang oras bago nakarating si Chen sa kanyang silid. Pagbukas pa lang ng pinto, bigla siyang napaluhod sa sahig. Ang kanyang katawan ay tila nawala ng lakas, nanginginig siya habang dumadaloy ang matinding sakit sa kanyang mga kalamnan, pawis na pawis siya, habol-habol ang hininga, at ramdam niya ang bigat ng bawat pintig ng puso niya. Ilang sandali pa, unti-unting nagdilim ang kanyang paningin hanggang sa tuluyan siyang mawala ng malay. Sa gitna ng kawalan ng ulirat, sumulpot sa isip niya ang kanyang estatistika. Nakasaad doon ang kasalukuyan niyang katayuan. Siya ay nasa ranggo E, Phase two, taglay pa rin ang kakayahang Borrowed Force, at may natitirang siyam na raan at siyam na siyam na kahilingan na wala pang gantimpala. Ang kabuuang salaping nakuha niya mula sa arena ay umabot sa limandaan at sampung libong piso, na agad niyang itinala bilang pambayad sa utang. Gayunman, sa laki ng kanyang pagkakautang, iyon ay nagbawas lamang ng kaunti, ang natitira ay siyam na siyam na bilyon walundaan at walong milyon siyam na raan at siyam na siyam na libot labindalawang piso. Sa katahimikan ng gabi, isang alaala ang bumalik sa isipan, isang eksena sa loob ng ospital, isang ina ang nakahiga sa kama, payat, mapatla, at halos walang lakas. Sa tabi niya, nakaupo ang anak, mahigpit ang kapit sa kamay ng ina, mahina ngunit may pilit ng ngiti. Sinabi ng babae na gagaling din ang kanyang karamdaman, marahil sa loob ng dalawa o tatlong taon.
Ngunit hindi yun totoo, nagsisinungaling siya, dahil alam ng ina na hindi na siya gagaling. Sa katunayan, dalawa o tatlong taon na lang ang nalalabi sa kanya upang mabuhay. Sa pagitan ng paghina ng kanyang tinig, ipinahayag niya ang mga bagay na pinakanais ng kanyang puso, na sana ay makita niyang muli ang anak na masaya, na sana ay masilayan nitong magpakasal, magkaroon ng pamilya, at tumanda ng payapa. Nais pa niyang mahawakan muli ang mukha nito bago siya tuluyang mawala. Ang lahat ng ito ay hindi nangyayari sa harapan, kundi sa isang video na pinapanood ni Chen sa kanyang cellphone. Sa huling bahagi ng video, humingi ng paumanhin ang ina, sinabi niyang wala na siyang sapat na lakas upang manatili pa sa tabi ng anak, at sa pagitan ng mga hikbi, binigkas niya ang mga salitang, "Mahal kita." Umiyak ang anak habang nakasubsob sa katawan ng kanyang ina, na ngayoy nababalutan na ng kumot. Sa kanyang isipan, paulit-ulit na umalingawngaw ang mga salitang, "Lalo na ikaw." Mula sa dilim ng alaala, biglang nagmulat ng mga mata si Chen, tumutulo ang luha sa kanyang mga pisngi, mabilis ang tibok ng dibdib, nagulat siya at agad na tumingin sa paligid, nasa bahay siya ni Ju Chen, buhay pa siya. Ang panaginip na yun, o marahil isang alaala, ang nagpagising sa kanya matapos ang mahabang pagkawala ng malay. Narinig niya ang tinig ng kanyang boss na nagtatanong kung gising na siya. Sa pagitan ng mabigat na paghinga, tinanong ni Chen kung saan ito nagpunta nitong mga nakaraang araw. Ipinaliwanag ng boss na marami rin siyang kailangang asikasuhin sa ibang lugar. Ngunit nang siya'y bumalik, nakita niyang walang malay si Chen, dalawang buong araw na itong nasa masamang kalagayan, halos hindi na humihinga, akala niya, hindi na ito makakaligtas. Humingi siya ng paliwanag, alam ng boss na pumunta si Chen sa isang lugar kung saan naglalaban-laban ang mga tao, at doon ginamit nito ang labis na borrowed power upang talunin ang isang halimaw, dahil doon, muntik nang maubos ang kanyang lakas. Pinagalitan siya ng boss, pinaalalahanan na ilang beses na niyang sinabi na huwag abusuhin ang kapangyarihang yun, lalo na kung wala siya roon, maaaring ikamatay iyon ni Chen. Mahinahon ngunit matatag na sagot ni Chen, ginawa lamang niya yun dahil kailangan, sinabi niyang hindi ito dapat masyadong mag-alala, ngunit tinanong siya ng boss, sa tingin mo ba, maibabalik pa kita kung mamatay ka ulit? Halos walang maisagot si Chen, ipinaliwanag ng boss na halos maubos na ang kanyang lakas noong una niya itong binuhay, at kung sakaling mamatay pa siya muli, wala na siyang magagawa para iligtas ito. Seryoso ang tinig ng boss nang sabihin, dahil naranasan na ni Chen ang pagitan ng buhay at kamatayan, mas dapat nitong pahalagahan ang pagkakataong ibinigay sa kanya. Napaisip si Chen, nagulat siya sa mga salitang yon, ngunit sa huli, tahimik siyang sumang-ayon, totoo yun, kailangan niyang pahalagahan ang pagkakataong pinaghirapan niyang mabawi. Ngumiti ang boss, tila nasiyahan na naintindihan siya nito, pagkatapos ay binanggit niya ang mga nilalang na kalahating tao, na minsang nabanggit ni Chen. Ayon sa kanya, hindi yun mukhang mga bagay na nagmula sa kanilang mundo, ngunit hindi na nag-abala si Chen na pag-isipan pa yun, wala na siyang balak bumalik sa impyernong lugar na yun. Naalala niya ang batang babaeng nakilala niya roon, ngunit pinili niyang kalimutan yun. Sa halip, nagpasya siyang mag-focus sa pag-level up.
Naalala niya rin ang pera mula sa arena, binuksan niya ang maleta, at nakahinga ng maluwag nang makita niyang naroon pa rin ang limandaan at sampung libong piso. Nang tanungin siya ng boss kung yun ba ang dahilan kung bakit siya lumaban, ipinaliwanag niyang sa halagang yun, hindi na niya kailangang mag-alala sa pagbabayad ng mga utang hanggang matapos ang exchange meeting, makakapag-focus na siya sa pag-level up at sa pagpapalakas ng sarili. Ngunit bago siya makabalik sa paaralan, kailangan muna niyang gamutin ang sugat sa kanyang tiyan. Ang maliliit na sugat ay gumaling na mag-isa, ngunit ang malalim na sugat ay kailangang ipagamot sa ospital. Habang nakaupo naalala niya ang kanyang gagawin, nagreklamo siya sa isip kung gaano siya kabisi, may sugat pa, may training sa paaralan, at bago pa yon, kailangan pa niyang magdeposito ng pera sa bangko. Sa ospital, sinabi ng doktor na wala naman siyang malubhang karamdaman, bagaman malalim ang sugat, maayos naman itong gumagaling, pinayuhan siyang panatilihing malinis ang sugat, at higit sa lahat, huwag nang muling masaktan. Sinabi ng doktor sa kanya na ang bilis ng kanyang paggaling ay hindi kayang gawin ng mga ordinaryong tao. Dahil dito, tinanong siya ng doktor kung isa ba siyang oracle, at sumagot siya ng oo. Ipinaalam naman ng doktor na madalas masugatan ang mga oracle, at may promo ang kanilang ospital, kung kukuha siya ng card, maaari siyang makakuha ng mga diskwento sa susunod. Tinanggihan ito ni Chen at sinabing gusto niya lamang ng regular na gamot. Pagkatapos noon, binigyan siya ng doktor ng isang espesyal na anti-inflammatory. Naramdaman ni Chen ang pagluwag ng kanyang pakiramdam, at napagtanto niyang hindi nakalalason ng dila ng halimaw. Nakaramdam siya ng ginhawa, ngunit bahagyang nanliit ang kanyang mga mata habang pinagmamasdan ang paligid. Ibinigay din sa kanya ng doktor ang iba pang gamot at sinabihang sa labas na lamang magbayad. Habang hawak ang bote ng gamot, napansin niyang may liwanag itong nagmumula sa loob. Dahil dito, nagtanong siya tungkol dito, ngunit sinabi ng doktor na wala naman siyang nakikitang anumang ilaw, regular lang daw na anti-inflammatory iyon na ginagamit ng mga oracle. Nalito si Chen, dahil malinaw niyang nakikita ang kislap at hindi ito mukhang ilusyon. Naisip niya kung siya lang ba ang nakakakita ng liwanag na iyon. Ayon sa doktor, maaaring dala lang yun ng stress, at ipinaliwanag niyang normal para sa mga oracle na makaranas ng ganitong bagay. Pagkatapos ay sinubukan pa nitong ibenta sa kanya ang isang programa para sa pagpapayo. Paglabas ni Chen sa silid, napansin niyang hindi lamang ang bote ng gamot kundi pati ang mga tao at kagamitan sa paligid ay may kumikislap na liwanag. Nagtaka siya kung ito ba ay dahil oracle siya. Sa kanyang pag-iisip, naalala niya na ang pinagkaiba ng mga ordinaryong tao at ng mga oracle ay ang kakayahan nilang mapahusay sa pamamagitan ng enerhiya ng bituin. Naisip niyang marahil ang liwanag na iyon ay mula sa enerhiya ng mga bituin. Kung totoo nga iyon, napakalaking bagay, sapagkat ang susi sa pag-level up ng isang oracle ay kung gaano karaming enerhiya ng bituin ang kaya nilang makuha, at kung talagang nararamdaman na niya ang enerhiya ng bituin, mas madali na niya itong masisipsip.
Ngunit bago pa siya tuluyang makalabas ng ospital, isang kakaibang presensya ang biglang nakakuha ng kanyang pansin. Isang lalaking may mahabang berdeng buhok ang dumaan sa pasilyo, ang enerhiya ng bituin nito ay napakalakas, halos nakabibingi sa tahimik na paligid. Lumingon ang lalaki, marahil ay naramdaman ang tingin ni Chen, ngunit hindi ito nagtagal, alam nitong walang ibang malalakas na nilalang sa paligid. Habang naglalakad, sumagot ito sa isang tawag, ang boses sa kabilang linya ay malamig at tuwid, nagtatanong kung bakit siya naroon. Saglit na natahimik ang lalaki bago sumagot, naalala ang kanilang misyon, ang hanapin ang dayuhang bituin. Ayon sa tinig sa kabilang linya, ayon daw sa hula ng kanilang pinuno, ang dayuhang bituin ay magiging mahalagang bahagi ng kasaysayan, isang nilalang na maaaring magbago ng kapalaran ng buong mundo. Kaaway man o kakampi, kailangan muna nilang makipag-ugnayan bago gumawa ng hakbang. Bahagyang ngumiti ang lalaking may berdeng buhok, sa malamig niyang tinig ay bumulong, kung sakaling kaaway siya, ako mismo ang wawasak sa kanya. Tahimik na nagpatuloy ito sa paglalakad, bitbit ang nakakikilabot na aura ng isang A-rank na oracle.